Sa mga nakakatawa, nakaka-inspire, nakakainis na balitang artista, tumutok lang at mag-subscribe sa Artista Updates Channel.
Sanya Lopez di makapaniwala sa dami ng fans na pumunta at nakisaya sa Kamuy-an Festival sa Baao, Camarines Sur, as in grabe, tinalo pa ang mga meeting de avance sa tuwing eleksyon. Hindi magkamayaw ang mga fans at madami ang gustong makamayan at makapagpa-picture kay Sanya. Where na you Sanya, natabunan na ng fans sa sobrang dami. She is indeed a total performer. Go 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 Mayor Sanya. Go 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 Congressman Sanya. Go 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 Senator Sanya. Sanya Lopez for President. Hoy, shows lang yun, baka naman umalsa na naman yang makatimong daliri at kung ano-ano na namang pangbabash gagawin mo, hirap mo pasayahin. Congratulations Sanya, hoping magka-project ka na uli sa G M A.